Ang akala ko noon na ako bilang isang nanay, kasi I am a mother of three boys, ang akala ko na hanggang dun lang ako na mag-alaga sa mga anak ko, hindi na ako maka-experience ng ganito kasi sinabi ko na sa sarili ko, kontento ako, nandyan asawa ko, nagpo-provide sa amin at the same time na ako may work din, kahit papano kung ano man ang hinihingi ng mga anak ko na ibibigay ko. Nung umuwi na kami ng Pilipinas, dahil sa ElitesEmpire, nakauwi ako for good, kasama ko ang aking family. Naipasyal ko sila dito sa Pilipinas, naranasan na namin kung anong buhay dito sa ating sariling bansa. Yan din naman talaga, uuwi at uuwi din tayo dito sa ating bansa. Hindi tayo magtatagal doon. Huwag nang hintayin na magiging senior citizen ka pa bago ka umuwi ng Pilipinas. Wala ka nang mai-enjoy dito. Kaya sabi ko, for good na talaga kami. Sabi ng asawa ko, ayan, nakita mo na ang ElitesEmpire, sigurado na may magkakaroon ka na ng sarili mong negosyo. Dahil sa community na to, posible pala, maabot ko din ang aking pangarap. Tumaas ang aking pangarap nung nandito ako kasi noon, parang naging simpleng tao ka na lang. Doon ko na-realize na sana noon pa, para hindi ako nagtagal ng abroad, na nakita ko sana to noon pa. After ko nag-join, after 1 month, kumita ako ng 213,400 pesos. Kung sa ibang negosyo pa yan, kailangan ko pa magpagod para makuha ko ang 213,000. Naniniwala ako sa community, sa mentors, at sa system ng ating community. Kaya alam ko one day, ibibigay at ibibigay, basta ibigay ko din ang best ko. Araw-araw ginagawa ang best, alam ko, maabot ko din kung anong merong pangarap na meron ako.